Oh, grabe ng kalawang na ito. Buti na agapan ko. So what's up mga paps, for today's video ay uh, maglilinis tayo ngayon ng ating center stand dito sa ating Honda Click one two five. Medyo maganda pa naman yung play niya, kaso nung mga nagdaang araw is binaha tayo, kaya kailangan natin i-check tong center stand natin, baka kalawangin. So kailangan lang natin tanggalin ng uh, tambucho nito mga paps para ma-access natin yung ng maayos itong pagtanggal natin ng ating center stand. So itong clip na to, ito lang yung huhugutin mo, huwag nyo lang uh, iwawala yan kasi kailangan natin yan once na ibabalik na natin yung ehe niyan. So may washer din yan na kasama para pang stopper dyan sa ating uh, ano ba yon, yung ating clip. So ayan, nilagyan ko rin siya ng pangkalang sa ilalim. At ito na nga ang nangyari, at ito na nga bumungad. Sabi ko na nga ba, kakalawangin talaga yan dahil nalublob to sa baha nung mga nakarang araw na lumalabas ako. Talagang halos isang linggo na laging inuulan to. Kaya ayan, tingnan mo naman yung kalawang oh. Kung hindi natin maagapan ito mga paps, mangyayari is gaganit yan, hindi maglalaro ng maayos itong ating uh, center stand. Baka magsimula pa na mag-stack up, eh, mas lalo tayo mahirapan, mapagasto pa tayo ng malala. So ito nga pinanlinis ko dito mga paps is ano lang, yung gasolina na galing din sa ating motor. Kailangan lang natin humigop dyan sa tangke natin. So wag naman literal na higop, baka mainom na natin yan. So ayan, gumamit ako ng brush dito. Hindi ko muna tinatanggal kasi inaano ko yan, binabaybay, binabayo-bayo ko yan para pasukin naman ng uh, gasolina. At uh, inisprayan ko rin yan ng W forty mga paps. So take note nga pala, pag maganit yung mga ano, lagyan nyo muna ng W forty. May ano naman, may hose naman yan na maliit. Uh, babaran nyo lang ng konti. Uh, eh, sa laro-laruin nyo lang, saka, saka nyo na sundutin. Pag matigas talaga is tiyagaan nyo, tagilirin nyo yung motor nyo at papasukan, injectionan nyo na rin ng, ano, ng W forty para pumasok lang siya ng konti. So yan, ginamitan ko yan ng brush at nilagyan ko na rin ng grasa para tumagal naman ang kanyang resistant dito, at kahit uh, uh, ulanin, kahit papaano may langis pa rin siya at hindi masyadong kakapit yung kalawang dahil water resistant din naman tong ano natin grasa. High temp din yung ginamit natin para tumagal yung buhay nitong ating uh, ehe. So ayan, pinasukan ko rin dito sa kabila.
para swabing swabe talaga. Talagang sinagad-sagad ko sa paglagay ng grasa. Tapos sinundot ko pa yan para talaga ang pasok na pasok hanggang loob yung grasa natin. Ayan, baliktaran ko ginawa yan. Di ko na pinakita yung iba para medyo smooth naman. Dumating na tayo sa part na pinakamahirap. Kinat ko lang yan pero nahirapan talaga ako. So gamit ko dito, uh, Phillips screw. So ayan, maganda na ulit yung play niya. Thanks for watching mga paps. Kung gusto, gusto naman yung ating center stand. Maraming salamat. Bye bye.